Hello mga boss, i-share ko sa inyo ang kaalaman kung anong mayroon sa loob ng plantsa or electric iron. Kung alam natin ang nasa loob ay madali na lang ayusin kung magkaroon ng trouble sa plantsa. Buksan natin itong back cover para matanggal natin ang cordon. At bago mag-troubleshoot ng plantsa, siguraduhin hindi nakasaksak sa outlet ang plug ng cordon para iwas makuryente. Siya nga pala, ang plantsang ito ay nabili noong 1980. Ang brand ay Imarflex. Imagine, mga 43 years na ito at gumagana pa rin hanggang ngayon. Tanggalin natin ang dalawang screws ng magkabilang dulo ng cordon. Ang videong ito ay para sa mga baguhang technicians lamang na gusto maghanap buhay. Pwede rin ito sa mga taong gusto matuto mag-repair ng mga home appliances katulad ng plantsa. Pero may warning ako, do at your own risk. Para naman hindi tayo ma-electrocuted, hindi tayo makuryente. Kaya ingat lang mga boss. Additional tip lang, kung gagawa tayo ng mga home appliances, isigurado natin na hindi tayo nakaapak sa simento. So mas mainam kung mayroong floor mat at tayo ay nakatsinilas ng rubber siyempre. Okay, natanggal na natin ang back cover pati ang cordon. Tanggalin natin ang template kasi sa ilalim nito ay ang dalawang mahabang screws na siyang kumakapit sa base ng plantsa para ang cover na siyang kinakapitan ng handle ay hindi matuklap. Ito na ang loob ng plantsa. Ito ang bakal pampabigat sa plantsa. Ito naman yung heating element. Ang loob nito ay nichrome coil na nakabalot ng magnesium chloride powder. Para malaman natin kung buo pa itong heating element, dapat itester natin ang magkabilang dulo gamit ang kahit ganitong analog tester lamang, naka times 10 or times 100. Ayan, dapat gumagalaw yung needle, pumapalo. Ibig sabihin, hindi putol ang nichrome coil sa loob ng heating element na nakabalot ng magnesium chloride powder. Dahil sa magnesium chloride powder, ang nichrome coil ay insulated from the metal part sa plantsa. Kaya kung itester natin, dapat walang reading. Kita niyo?
Walang reading, hindi pumapalo. Galing sa kabilang dulo ng heating element at sa metal part, dapat wala talagang palo yan. Ngayon, i-adjust natin ang ating tester sa times 10 ohms para makuha natin ang resistance reading ng nichrome coil. Ayan, may reading tayo. Hindi siya nakasagad sa dulo. Ibig sabihin yan ang resistance ng nichrome coil. Kasi kung nakasagad siya sa dulo, it means shorted, sira. At kung wala namang reading, it means putol, open ang ating nichrome wire. So, sira din. Mabuti naman at may reading kaya gumagana pa ang plantsang ito. Ito naman ang kanyang switching mechanism, housing ng switch mechanism. Dito nakakonect yung kabilang dulo ng cord. Dadaan sa may contact point yan. At dito nakakonect ang left side ng ating heating element. Ito yung kanyang contact point. Darating ang pagkakataon na magkaroon niya ng bulutong, kaya gamitan natin ng sandpaper para linisin natin. Ito naman ang kanyang pang-control para sa temperature setting. Kung nakasagad sa kaliwa, it means naka-off yan ang ating heat selector. Pag nakapihit papuntang kanan, naka-on yan. Okay, ibalik na natin ang kanyang housing sa switch sa kanyang kinalalagyan. Ito naman yung pinipihit para makontrol kung saan mag-start ang contact point. Kasi mayroong pagkakataon na kahit nakapihit na sa middle yung ating selector, hindi pa rin nag-on ang plantsa. Kung napansin ninyo, mayroong puti sa dulo, insulator yan.
Ito ang ating input ng ating switch at ito naman ang output ng ating switch. I-connect natin ang left side ng ating heating element sa output ng switch. Ito ang input ng switch, nakakabit ang one end ng cordon. At ito naman ang other end ng cordon, nakakabit diretso right side ng heating element. Okay, ang one end ng ating cordon ay nakakabit dito sa input ng switch. Dito, dito, dito. And then, ang kuryente dadaloy dyan. Hanggang dito, hanggang dito, hanggang dumaan sa contact point na naka-close if ever naka-on. And then, lalabas yan dito sa output, papasok sa left side ng ating heating element. Ang kabilang dulo naman ng cordon nakakabit dito, diretso papasok sa right side ng heating element. At siyempre, nakakonekta na yan sa alternating current na outlet, iinit ang ating heating element kung naka-on. Ito naman yung nakakonekta sa pihitan kung i-on or i-off natin or saan banda ang setting sa temperature na gusto natin. Ngayon, pihitin natin ito papuntang on para i-adjust natin na mag-on talaga ang contact point. Ngayon, gamitan natin ng tester para i-set natin, no? Nasa on position na yan pero wala pang palo. Kaya i-adjust natin ito. Wala pa rin. Ayan, pumalo. Teka nga. Ayan, pumalo na. Pumalo na. It means, nasa on position at pumalo siya. Ngayon, ilagay natin ang dalawang test rods natin sa lalagyan ng cordon. At i-adjust natin itong pihitan kung talagang mag-on ba siya. Okay, nasa on position at talaga namang pumalo ang ating needle. So, okay na. Yan lang ang tamang paraan para pag-adjust kung nakatutok sa on position at start nang mag-init ang ating plantsa. So, ibalik na natin ang bakal na pabigat.
At yan lang naman talaga ang ating discussion ngayon sa loob ng plantsa, kung anong mayroon at kung paano natin mapaandar ng tama ang ating plantsa. Sinabi ko na nga kanina, may pagkakataon na pag nahulog ang plantsa, na iba ang setting, kaya kahit nakauna ay ayaw pa rin uminit, o kaya naman naka-off na umiinit pa rin. So ito lang ang gagawin, ito lang ang iyong pipihitin para ma-adjust. Maraming salamat sa inyong panonood. Umabot kayo hanggang dito sa dulo ng video. Salamat talaga. Kung nakatulong ito sa inyo, please paki-like and paki-subscribe. Maraming salamat. Abangan nyo ang ating susunod na video.